Yun oh, may nakita kaming cobra dyan habang naglilinis kami kanina. Ayan, yan. Inaano ko yung ano dyan, yung damo. Ayan, binubungkal ko yung lupa dyan. Yan, binubungkal-bungkal ko dyan. Pag angat ko ng ano dyan, ng damo dun sa ilalim ng tubo. Yan, lalabas yung cobra dyan. Nagulat nga ako, may gumagalaw eh. Napansin ko na yan dyan, na may gumagalaw dyan. Ayan, yan yun ang walis. Yan, sabi ko wag niyang galawin kasi may nagalaw. Ayan, siya nag-ano dyan. Yan, sa ilalim. Binunot niya muna yung damo. Yan, tinignan ko mabuti. Ayan, sabi ko. Sabi ko, ako na magtitingin dyan. Yan, ginalaw-galaw ko muna siya. Kasi iba eh. May nakita rin akong balat ng cobra eh. Ewan ko kung ano yun. Ayan, tumayo ako dyan, tinignan ko. Ayan, tinignan ko muna siya. Sabi ko, sige, tanggalin mo muna yan dyan. Uupo ako dyan. Pag upo ko, yan, saka na ano yung cobra dyan. Tutuklaw. Yan, buti kamo nakaiwas ako. Ayan, tuk-tuk-tuk-tuk ko na dyan. Lalabas yan sa may butas eh. Yung gilid dyan, may butas dyan sa gilid. Yan, malapit yan dyan eh. Ayan, may dumating yung isang bata. Ayan, binubungkal ko. May butas dyan, may butas. Yan, pag upo ko dyan, ayan na, malapit na. Ayan na, ayan na. Ayan na, dyan na.